Baka nakakalimutan nyo kami yung ninakawan. Nasa amin ngayon yung karapatan. Magalit, magreklamo, manawagan.
Gra grabe A I yan, no?
Sinisigurado ko lang kasi baliktad na ngayon yung biktima na yung kinakasuhan.
Ay, oo.
Biruin mo may alipunga ka, nakakasuhan ka pa. Lubog ka na sa baha, nanakawan ka pa. Tapos umutang sila sa World Bank, tapos wala kang napala. Wala ka na ngang napala, magbabayad ka pa.
So, what's up sa inyo mga bossing? This is BozLiway! Ayan, panibagong araw, panibagong fake news na naman mga bossing. <laughs> So, bali ang topic natin ngayon ay tungkol dito sa rally kahapon ng I N C. Bali, tatlong araw po iyon mga boss. Tatlong araw siya. sixteen, seventeen, eighteen po tayo ang rally natin mga bossing. Bali, umattend po tayo dyan kagabi. So, araw po ng linggo yon, Sunday, mga ten P M po tayo pumunta lang Luneta Park. So, nakauwi tayo kaninang umaga lang, alas dose po ng tanghali. Yon. So, bali, bago natin umpisahan mga bossing ating video, ngayon kung di pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, ayan mga bossing, click nyo na subscribe button natin para updated kayo sa ating mga video. So, simulan na natin mga bossing.
Gawin nyo pa. Baka nakakalimutan nyo kami yung ninakawan. Nasa amin ngayon yung karapatan. Magalit, magreklamo, manawagan.
Gra grabe A I yan, no?
Sinisigurado ko lang kasi baliktad na ngayon yung biktima na yung kinakasuhan.
Ay, oo.
Biruin mo may alipunga ka, nakakasuhan ka pa. Lubog ka na sa baha, nanakawan ka pa. Tapos umutang sila sa World Bank, tapos wala kang napala.
<laughs>
Wala ka na ngang napala, magbabayad ka pa. May utang ka na sa tindahan, may utang ka sa Bombay, tapos may utang ka pa sa World Bank.
Oh.
Di ba ang saya? Matatawa ka na lang sa inis eh. Wala na nga tayong napala sa inutang eh. Yung tax balak pang taasan eh. Yung laman ng utak nyo, puro pera na eh. Yung taong bayan, ginawa nyo ng A T M eh. Pirma kayo ng pirma ng budget, wala naman kaming napapala eh. Ang napala lang namin, alipunga eh. Biruin nyo, trilyon ang ninakaw kahit sino manggagalaiti. Ang hinihingi ng taong bayan, justice saka accountability. Kung gusto nyo ng peace, magpakita kayo ng transparency. Hindi yung nagtatakipan kayo tapos gagawin nyo pang witness yung pinaka-guilty. Yung nakawan sa gobyerno ngayon, garapala na. Kung yung kay Janet Napoles, ten billion, ngayon trilyon na na. Nung unang pagputok ni Napoles, gulat na gulat yung bansa. Pero ngayon, sa tindi ng nakawan, si Janet Napoles naging amateur na. Biruin nyo yung dating big time, naging small time na. Hindi lang pala cellphone nyo nag-upgrade, pati nakawan sa gobyerno upgraded na. Kahit sinong Pilipino magagalit talaga.
So yun, dito na natatapos ang ano, video mga boss. Bali may clean lang ito, short video na ito, mga two minutes lang. So bali ang reaction natin video boss. Oo, nakakatawa siya, di ba? Nakakatawa pero nire-real talk talaga. Real talk siya, nakakatawa. Dinadaan na lang sa A I video pero yun nga, reaction lang natin dito eh tamaan at tamaan yung mga pulpul na politiko na yan. Yun. So yun lang mga bossing. And kung di pa ka nakasubscribe sa ating YouTube channel, baka naman. Ayan lang mga boss. Click nyo lang para sa more, subs, uh, more update video. So yun lang mga bossing and peace yo.